Halina't samahan niyo ako sa isang natatagong falls dito sa Real Quezon kasama ang aking mga wonder pets. Hindi, joke lang. <laughs> Mga katrabaho ko pala. At muli natin balikan ang falls na aking palaging dinadayo-dayo dahil nag-request sila na mag-ride daw kami at pinagbigyan natin sila. Ayan, binigyan ko kayo ng isang magandang ride ha, at hindi kayo mabibitin talaga dahil itong falls na ito ay napakalapit lamang sa Maynila. Siguro kung babiyahe ka ay pinakamatagal na ang 3 hanggang 4 na oras at makikita mo ang pinakamagandang falls na ito o isa sa pinakamagandang falls na ito sa Real Quezon. QUEOZEP Falls nga pala ang tawag dito at samahan nyo kami, tara guys! Dahil holiday nga ng Sabado ay napagkasunduan namin at aming mga boss na mag-ride out nga kami papuntang Real Quezon. Yung pinupuntahan ko palagi na falls, siguro pangalawang beses o pangatlo ko na itong pupunta doon. At doon nga nila nagustuhan dahil pinakita ko sa kanila ang video na nagpupunta ako doon mag-isa. At take note, wala nga palang entrance fee doon at 3 to 4 hours lang ang babiyahihin nyo papunta doon sa falls na yan. Dito nga pala kami nagkita-kita sa isang sikat na tagpuan dito sa may Marcos Highway na tinatawag na Shell Pugon. At tatlo kami as usual, tatlo lang kami ditong nauna dahil magkakapit bahay naman kami nito nila Boss Mark Dolpo at syempre ang aking kumpare na si Sylvester Stallone. Hindi, Sylvester Dolpo yan. Shout out sa mga Dolpo. Yan, kasi magkakapit bahay lang kami, eh, kami ang unang nakarating dito. At ayan na nga sila, unti-unti nang nagdatingan ang aming mga kasama, especially sa aming boss.
Yan, si Boss Mark Gerald Velos at si Mark Vincent na makakalimutin, si Boss Gino na malupit at si Boss Mark Dolpo. Yan.
Medyo natagalan nga lang kami kasi inabot na kami dito ng 4:30 dahil nga merong nakalimutan si Vincent na makakalimutin yung aming katrabaho na kasama kong rider na talagang napaka makakalimutin ng tao na to. At ayan nga, syempre bago kami umalis, eh syempre kailangan nating magdasal para sa kaligtasan ng aming paglalakbay. At syempre gabay para sa lahat na maging ligtas. At syempre bago rin umalis ay magbi-briefings muna si Boss Mark kung sino bang magiging leader. Syempre ako naging leader dyan dahil ako ang nakakaalam ng papunta doon sa aming patutunguhan. Nag-umpisa nga pala kami dito sa Marcos Highway ng 4:30 ng umaga at nakarating kami dito sa may Marilaque ng bandang alas 6 na siguro ito. Hindi ko sure pero maliwanag na at umaambon-ambon na nga. Ang Marilaque Highway ay isa ding paboritong puntahan ng mga rider na katulad ko na mahilig mag-ride talaga. Kasi nga napakaganda ng kalsada dito. At yun nga, para ka talagang namamasyal sa napakagandang kagubatan o paraiso din kapag napadaan ka dito sa Marilaque Highway na to na tinatawag. At ayan nga, kung makikita nyo, napakaganda ng daan dito. Walang mga lubak. Halos kukunti lang kung may makita ka mga lubak sa kalsadang ito ay kakaunti lang. At ayun nga, huminto nga muna kami dito sa may kainan na to na tinatawag na Macho Man Bulaluhan, kay Kuya Macho Man na Bulaluhan. Bakit nga ba tinawag na Macho Man ang bulaluhan na ito o ang kainan na ito? Dahil ang may-ari nito o ang owner nito ay siguro mahilig sa gym. At ayan nga, nag-prepare na kami. At eto na nga si Kuya na may-ari ng kainan. Ayan o, di ba? Obvious naman, makikita nyo. Kaya tinawag na Macho Man dahil sa kanyang matipunong pangangatawan. Ayan, si Boss Gino, tuwan-tuwa, syempre. Ngayon kami nagkaroon ng time na makapag-ride na magkakatrabaho. Kasama pa ang aming mga boss. Syempre, shoutout po sa inyong lahat na aking mga katrabaho, sa mga nakasama ko dito.
Marilaque. Anong barangay to, kuya?
Kain na po kayo. Ha?
Anong barangay?
Sitio Pinagtarangkahan, Barangay Cuyambay, Tanay Rizal.
Ayan, kay kuya.
Dito sa may Portal Big C, yung sikat na kurbada.
Yan, sa Portal Big C pala tawag dyan.
Ayan.
Kay kuya.
At ipinakikilala ko nga pala sa inyo ang aming big boss na palaging nandyan sa likod namin sa hirap at tagumpay ng aming trabaho ay nandyan siya. Ang aming napakabait na boss. Shout out po sa inyo, boss. At ito ang mga tinitindang mga pagkain ni Kuya Macho Man tulad ng inasal, bulalo, syempre special ang kanyang bulalo dito at yung inasal. Ayan, kumain po muna tayo, samahan nyo kami kumain ng aming pinakaunang almusal sa umagang ito. At ang in-order nga pala namin doon ay papaita. Dumaan nga rin pala kami dito sa isang sikat na tambayan na to sa Marilaque. Alam nyo na siguro to kung saan ito na palaging tambayan ng mga rider na tinatawag na Manukan dito sa may Marilaque. Siyempre, lumagpas lang kami dyan at kasi malayo pa yung aming pupuntahan. Real Quezon pa yung aming pupuntahan. Ang target nga pala namin dito ay 3 oras lang sana, pero inabot kami ng 4 na oras dahil nga inabot kami ng malalakas na ulan na parang may bagyo ngayong araw. Yung pagpunta namin dyan, ayan na nga, tuwang-tuwa ang aking mga kasama. Hindi nila expected na ganito yung madadatnan nila na walang cottage, wala talaga, as in na walang sisilungan. Kaya ang ginawa namin, gumawa kami ng kubo-kubo dyan para lang makapagpadingas kami o makapagpaapoy kami ng aming lulutuin tulad ng pag-iihaw. Nagtatalo pa nga yung magkapatid dyan na Dolpo. Ayan o, kung paano nila sisindihan o paaapuyin yung kanilang uling. Kasi nga,
Kung makikita nyo naman, napakakapal ng pag at mamasa-masa ang yung kapaligiran. Napakahirap talaga pag ganyan na magpaapoy, pag ganyan talagang basa ang lugar. Pero talagang worth it itong trip na to dahil minsan lang natin mararanasan to sa ating buhay, itong ganitong mga pangyayari sa buhay. Kaya dapat sulitin natin yung ating buhay at lubos-lubusin natin habang kaya pa natin na maggala-gala na ganito at kaya pa natin na malakas pa ang ating mga katawan. Dapat sinusulit din natin ang ating buhay habang tayo ay bata pa. Yun nga, tulad nga ng sinabi ko, habang kaya pa natin. At dito, kapag pumunta ka rito sa falls na to, dahil nga wala kang maaasahan dito, eh parang survival ang nangyari sa amin dito. Ayan nga, gumawa nga kami ng kubo-kubo at para aming mga masilungan. Sobrang lamig ng falls na to guys, kaya ang suggestion ko sa inyo, eh magdala talaga kayo ng mga pampainit sa katawan na katulad ng kape. Dapat may baon kayo dyan. At yun lagi ang aking binabaon sa tuwing pupunta ako dito na hindi ako mawawalan ng kape kasi nga napakalamig ng tubig dito. At yun nga, speaking of pangpainit, nagdala nga rin pala kami dito syempre ng kahit papano eh yung maiinom para habang nagsiswimming kayo eh nagsha-shot-shot kayo kahit papano. Ang wag nyo lang makakalimutan kapag nagpunta kayo sa mga ganitong falls eh iwanan nyo, pinuntahan nyo ng malinis, dapat iwanan nyo rin ng malinis. Linisin nyo yung lugar, wag kayong magkakalat, parang ganon. At alagaan nyo rin syempre para yung mga susunod, yung mga anak natin kapag ganito rin ang hilig, yung mga susunod na lahi, eh madatnan pa nila na ganito yung ganito kaganda, yung ganito kagandang mga falls na dinadayo. Dapat malinis, umalis tayo na malinis, dumating tayo na malinis, dapat linisin din natin, umalis din tayo ng malinis. Ayan nga, nagpe-prepare na kami ng aming kakainin sa araw na yan. At ang aming mga menu dyan, eh, meron kaming pako. Bumili nga pala kami ng pako dyan. At ako na rin ang nagtimpla ng pako. Ako naghimay para sa kanila. Specialty ko yan eh, yung mga parang salad-salad. At ayan na nga, specialty naman ni paring Elvis yung mga pag-iihaw na yan. Katulad ng hito, paborito nila yung hito na yan. At napakasarap din naman ng hito, lalo na pag ginataan. Yun nga lang, hindi ako mahilig sa hito kapag yung ihaw-ihaw lang yan. Katulad yan, hindi ako masyadong kumakain yan. At ito si Master Purge, ang aming master chef. Yan nga po pala ang Aming cook ngayon na nagluluto ng sinigang na bangus. At eto naman yung mga assistant niya. Siyempre, hindi makakalimutan yung ganyan. Dapat may ganyan kayo na baon kapag malamig ang pupuntahan ninyo. At napakaganda. Ayan nga, kahit inulan kami, talagang napakasaya ng aming bonding na yan. Minsan lang kami talaga magsama-sama nito na lahat. Kompleto kami mga taga-dental laboratory nagsama-sama para lang yung makapag-bonding at makapag-usap-usap kahit papano. Ayan nga, nakakita nga pala yung mga wonder pets ko ng wild berries. Sabi ko kinakain yan. At sabi naman nung isa kong wonder pets, hindi kinakain yan. Tanga, sabi ko kinakain yan. Wild berries yan. Tikman mo. Pag hindi mo kinain yan, hindi na kita magiging wonder pets. Ayan nga, tinikman niya. Ang sarap nga! Masarap pala, master! O, sabi ko sa'yo, masarap yan eh. Hindi siya naniniwala nung una. Pero nung tinikman niya, talagang yung mga wild berries nga pala guys, ay lasa talaga nga strawberry yan. Maasim-asim siya na manamis-namis. Ganon ang lasa ng mga wild berries. At ayan nga, tapos na kami magluto, kahit umuulan, banat, kahit may mga sabaw-sabaw na yung mga ulam namin. Dahil nga hindi tumitigil talaga ang ulan nung araw na yan. Dito kasi sa lugar na pinuntahan namin, eh talagang ano to, ulanin dito sa Real Quezon. Dahil nga, ano bang tawag doon? Rainforest na tinatawag ang lugar na ito dahil napakaraming puno. Kaya expected mo na kapag pumunta ka dito, eh talagang uulan, aambon. Kahit summer dito, eh bibihira ka makakita ng araw na sumisikat dahil nga rainforest ito. Natatakluban o natatahuban ng mga puno. Kaya bibihira ang araw dito. Palagi ditong umuulan. Kaya kailangan pag magpupunta kayo dito ay mayroon kayong mga coat o raincoat o at mga naka-sealed ang inyong mga gamit like cellphone, yung mga mahalaga, dapat may mga pang waterproof kayo kapag pupunta kayo dito. At syempre, ito ang pinaka-the best dito, yung shot. Yan, shot puno. At yung bonding syempre na masasaya. Kahit inulan kami, ay napakasaya pa rin namin at ginawa namin positibo ang araw na yan. Ganon dapat, kahit negatibo sa iyong panahon, gawin mong positibo yan, baliktarin mo. Dapat always positive ka dyan sa mga bagay na ganyan. At yun nga, ito ang pinakamahalaga, yung bonding ng mga tropa o mga katrabaho ay dapat hindi mawawala. At yung masasayang alaala na yan, eh talagang madadala natin yan hanggang sa ating mga pagtanda. Katulad ng mga pinupuntahan nating lugar, eh talagang nasa memorya natin yan. Kahit maging kwento na lang yan, eh talagang ipagmamalaki mo na napuntahan mo yung mga lugar na yan at na-explore mo ang buong Pilipinas. At yan ang target ko syempre bilang isang motorcycle rider na malibot ko ang buong Pilipinas. Kahit buong Pilipinas lang, kahit hindi na buong mundo, napakasaya ko na yan. Buong Pilipinas lang, eh malibot ko, eh napakasaya ko na yan. Bago man lang tayo mawala sa mundo. Wow! Bago mawala sa mundo. At sana syempre humaba pa ng humaba ang aking buhay para nga magawa ko pa ang mga bagay na aking gusto. At pasensya na ulit sa mga manonood ko dahil ito talaga ang aking gusto sa buhay, yung mga dito ako sumasaya. Kung ikaw, kung saan ka masaya, eh syempre dapat suportahan natin ang isa't isa. Eh sabi nga nila, kung saan ka masaya, eh doon ka dapat. Hindi yung ikasasaya lang ng iba o sinasabi lang nila sa'yo na gawin mo yun, pero hindi ka naman masaya. Yan, kaya nga binigyan tayo ni Lord ng puso, isip at damdamin para malaya tayong makapag-isip at makadama kung ano ba talagang mga gusto natin sa buhay. At nagkataon na ito talaga ang aking gusto sa buhay, yung mga ganitong mga travel-travel, magpunta kung saan-saan, tuklasin. Ang ganda syempre ng ating bayang Pilipinas. Yan ang pinaka gusto ko talagang gawin sa buhay ko. At habang bata ako, syempre habang nagtatrabaho ako, eh kailangan kong gawin to sa sarili ko rin para yung ma-inspired ko rin yung mga taong nanonood sa akin na napakasarap lumabas sa comfort zone o maglibot-libot kahit saan, kahit budget meal lang ang dala mo. Ganito lang naman yung dadayuhin mo eh. Yung hindi matao, hindi crowded, walang bayad, hindi ka mag-aalala sa mga renta ng cottage dahil dito ikaw mismo ang gagawa ng cottage mo o ikaw mismo, parang survival ang dating mo sa mga ganitong uri ng adventure. At sana bago magtapos ang video ito ay na-inspired ko kayo at magpapaalam na ako sa inyong lahat. Bye-bye!